Welcome back mga kateknik sa YouTube channel. May panibago na naman akong idea sa inyong ibibigay. Yan mga kateknik, yung gagawin natin ay yung gulong ng e-bike palaging sumisingaw. Ang may problema na dyan mga kateknik ay yung kanyang pito. Nakita nyo naman mga kateknik, yung kanyang pito ay gato na or putol na. Yan mga kateknik. Papalitan natin siya ng pito nang hindi na natin tatanggalin ang gulong. Kumbaga hindi na natin siya tatanggalin sa kanyang mags. Yan mga kateknik, tanggalin nyo lang yung kaputol na pito. Baliin nyo na kasi papalitan na nga natin yan ng bago. Hugutin nyo lang yan mga kateknik. Itulak nyo ng plais, palabas yan. Natanggal na natin. Ngayon, papalitan na natin siya ng bagong pito. Ang gagawin nyo lang mga kateknik diyan, bago nyo ilagay yung pito, lalagyan nyo siya ng langis or grasa. Pero pinaka the best ay yung high temp na grasa. Yan mga kateknik. Kasi bakit natin lalagyan ng grasa? Para yung pag pinasok natin yung pito, kasi masikip yan, hindi magagasgas agad yung ating pito or hindi sisingaw yung hangin kasi nga smooth yung pagpasok ng pito doon sa mags. Yan, napakasimple lang naman yan mga kateknik. Kaysa babayad pa kayo sa vulcanizing, ito kayang-kaya nyo mga teknik gawin. Kasi hindi naman butas ang inyong gulong, ay lagi siyang nalambot. Ito lang yung may problema dyan mga teknik, yung pito. Yan mga teknik, kapag ka nalagyan na natin siya ng grasa or langis, hilahin nyo lang yung pito palabas. Yan. Siguraduhin nyo lang mga teknik na nakalubog siya ng maayos. Kasi kapag ka hindi nakalubog ng maayos, sisingaw ulit yan mga teknik. Kasi pag bago na mga teknik ang ating pito, kahit walang tire sealant, hindi na yan sisingaw basta walang butas ang inyong gulong at makapal pa. Katulad ng ating ginagawa ngayon mga teknik. Yan, makikita nyo mga teknik, iharap nyo lang yung pito. Ang ginawa ko mga teknik, hinarap ko dito sa paloob ng mags kasi maraming mga bata dito baka pasingawin. Yan. Ang gawin nyo kapag ka naisalpak na mga teknik, yung gulong inyong idiin pababa para siya ay lumapat sa mags. Yan, bago bobombahan na natin mga teknik yan, bombahan lang natin ng mabilis. Yan mga teknik, na bombahan na natin. Saktong hangin lang. Pagkatapos niyan mga teknik, ibabalik yung lock ng pito para hindi siya sumingaw or hindi mapasingaw ng mga bata. Ikakabit na natin itong mga teknik mamaya sa e-bike yan. Ganun lang mga teknik, palit, kadaling palitan ng pito nang hindi nakakalasin ang gulong sa mags. Sundan nyo lang mga teknik yung ating nasa video. Yan, makikita nyo mga teknik, walang kasingaw-singaw yan mga teknik. Kaya ang problema kasi sa e-bike kapag ka nagtatagal, nagagato yung goma ng pito, kaya doon siya nasingaw. Kahit bombahan ng bombahan nyo at lagyan nyo ng tire sealant, sisingaw. Ang solution dyan mga teknik ay yun nga, palitan nyo na ng pitong bago, limang piso lang yan naman mga teknik. Yan mga teknik, kakabit na natin sa e-bike ng mabilisan.
A few minutes later.
Yan nga pala mga teknik ang ating e-bike, bali dalawa yung ating e-bike. Yan, naikabit na natin yung gulong.
Yan, makita nyo mga teknik, bago na yung kanyang pito. Yan mga teknik, kung may tanong pa kayo, huwag nyo kalimutan mag-comment, mag-subscribe. Salamat sa panonood and God bless.